Welcome back to my YouTube channel mga kabosing. Yun, good morning mga kabosing. Five days kaming hindi nakapamingwit ni Makmak, nanaginip na kami. <laughs> So mabay, may bago tayong trap pang mulit, pang buri. So try natin dito, tapos mimit kami doon. Yan mga kabosing, dito tayo mamimingwit mamaya. Hari na lang ang pain natin. Doon. Yan, so battle can, bossing, battle can.
Rakate ba na manang?
Yun. Yung battle lang gamit natin. Ito. Ito yung gagamitin natin mga kabosing, ito. Yan. Tapos lagyan ko lang ng arena mga kabosing, tapos hagis ko doon. So, ito ko mamaya mga kabosing. Mamaya ulit. Set ko muna to. Sana makahuli. <laughs> Try natin ulit. Lahat gagawin natin para maiba naman mga kabosing. So mamaya ulit mga kabosing.
A few moments later.
Kabosing, balik tayo dito kasi ang hirap doon. Ang babaw. Puro putik. Nakaulit ng jumbo si Makmak oh.
Bajo good size na.
Oh. Oh, tatlo pa lang si Makmak. Wala pa raw huli yung pamingwit ko. Linuloko ata ako ng Makmak. Ang dami sa gilid oh. Oh, kapal oh. Ngayon, may malakas ang agos. Walang isda dito sa akin. Nandun sila lahat sa kabila. Bossing, update ko kayo. Magdadrop muna tayo. Di tayo papatalo kay Makmak. Ayun mga kabosing, double hook na naman si Makmak oh. Pero medyo malit yung isa. Ito lang ang good. Ay, ako sineset up ko pa lang yung camera natin. Si Makmak kaya magpatalo ah. Tatalunan natin yung mamaya, siyempre. Tayo yung master. Apprentice lang natin yan mga kabosing. <laughs> Mamaya. Yun mga kabosing. Suspense, unang huli natin yan oh. Eh. <laughs> Ang tapang mo naman. Grabe ka naman. Tingnan natin. Mamaya ulit. Yun mga kabosing, pangalawang good size ko pa lang. Nandun sila kay Makmak lahat. Wala dito sa pwesto ko, malakas ang agos. Hindi kaya. Dinadaan dun sa bababaw yung ano natin. Malalim kasi ngayon, high tide. So yan mga kabosing. Pang-anim pa lang namin ng Makmak. Dalawa sa akin, apat si Makmak. So mamaya ulit. Oh, what Mak, oh? Diretso. Nandun kasi sa kanya yung mga isda eh. Sa akin dito mga kabosing, wala eh. Oh. Oh. Kunti lang nandito, maliliit. You know? Nandun sa kanya malalaki, nandun lahat oh. Nasa gilid. So, balik tayo dun sa ano. Mga kabosing, magbuburi ako. Gusto ko talaga yung buri. Iwan ko na kay Makmak to, bahala siya rito. <laughs> Mamaya ulit. Yun mga kabosing, dawi na naman si Makmak oh. Oo ah. Yung sa atin, wala. Lakas ng agos kasi.
Hmm. Nakarami si Makmak ngayon ah. Hindi ako makalis-alis eh. Nilaalis na talaga ako. Doon ako sa buri mga kabosing. So mamaya ulit. Balik na lang ako dito. Ano, update ko kayo. Pag minahuli tayong buri, tapos kukunin ko yung camera doon. Doon tayo. Yun mga kabosing, karating ko lang. So pauwi na kami ni Makmak. Hindi ako nakahuli ng buri doon. Malaki kasi yung butas ng ano ko. Ito lang yung huli ni Makmak oh. Kay Makmak. Yan lang mga kabosing, konti lang. Mga isang kilo mahigit lang siguro. Sa bahay mga kabosing, kasi try namin magburi. Para maiba naman mga kabosing. So gagawa pa kami ng ibang bait namin, bait trap namin. So hanggang kasunod mga kabosing.
One eternity later.
Mga kabosing, nakauwi na kami ng Makmak. So yan. <laughs> Muna ang tinira yan, almusal namin yun. So si Makmak lang nakahuli lahat yan. Dalawang piraso lang sa akin. <laughs> Doon kasi ako sa buri eh. Hindi tayo pinalad mga kabosing. So yan, ulam. Hmm. Almusal. Hmm. Yung almusal namin to. Naka one point eight daw si Makmak.
one point five.
Ay, one point five pala. Isa't kalahati. Yung kalahating kilo, siyempre. Almusal namin mga kabosing. So, mga kabosing, dito lang ulit. Busy si Makmak. Paalam na ulit.